Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na sa'yo lang iikot ang buhay niya? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Gawin mo lamang itong simpleng pamamaraan na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala at dapat buo ang loob niyo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paalala ko lang sa inyo, matapos mong gawin itong ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya, nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. Ang gagawin mo lamang, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo, at sambitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa akin lang iikot ang buhay mo, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Sambitin mo lamang ito ng 3 beses at pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At ang ritual na ito ay gawin mo ito 2 beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin mo lamang ito ng 2 beses sa isang araw. At kahit ikaw ay nasa bahay o nasa trabaho, ay pwede mong gawin ang ritual na ito. At gawin mo ito hanggang kailan mo gusto. At kahit ilan pa ang ritual ang gusto nyong gawin sa isang araw, ay wala pong problema, mas mainam po nagagawa kayo ng iba't ibang ritual nang sa ganun, mapadali po ang talab nito. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.